Hi guys! Kaya tuturuan ako ni ate ng bagong guitar cover.
Ituturo ko sa kanya yung kanta Multo by Cup of Joe. So yun yung ituturo ko muna sa iyo yung intro ng Multo. So ganito muna yun.
Astig! Galing pala, no?
Ito yung una. Ganon, ganon. Tapos, ganyan, ganyan na. Sabay siya. So magda-drums ka habang magsastrum. Pero, nakamute. Ganyan na, ititira mo. Tapos, may kasamang drums.
Yung ito.
Ayun, yung kamay ko. Sabay. So, magiging ganon. Hindi ganon. Ganon. Hindi, wag mo dito. Hindi ganyan. Hindi slap. Kick. Ititira mo yung strings gamit yung index finger mo. Ganon. Tapos, up. Stop. Up. Ganon. Tapos, isa lang. Basta pag una, lahat yan. Lahat yan. Lahat. Tapos, back. 1, 2, 3, 4, 5. Ganon. So, magiging pag mabilis, ganon. Oh! Ay, ganon, ganon, ganon. Up. Up. Yan. 1, 2. Huwag ito. Ibang tunog dito pag ganyan. Ito, hindi ganyan. Pag magda-drums ka, ganyan. Ganyan, hindi ganyan. Ganyan. Kung paano ka, ganyan.
Yan, bass. Okay, very good na daw.
Yay! Nakuha ko din! Aking 1 hour!